Sa isang pagkakamali, naranasan mo na ba nang dahil sa isang pagkakamali, natutunan mong maging tao at magpakatotoo sa kanila at sa ibang tao? Kung may pagkakamali ka mang nagawa, hindi ibig sabihin ay marumi kang tao. Sadyang ganyan ang buhay dito sa mundo. Lahat ng taong nagkamali ay may karugtong na karunungan at kaalaman. Sabi nga ng iba, pag nagkamali ka, may matututunan ka at mapag-aaralan mo ang isang bagay kung saan ka nagkamali. Maaaring pagkakamali sa pakikipag-usap, pakikipagkapwa-tao, o pamamaraan na paggalang at iba pa. Ito ang kwento ng pagkakamali at sana napagpulutan nyo ng aral at magamit nyo para sa hinaharap.